Kailangan nating magsakripisyo at ibigay ang pinakamahalaga para makuha ang isang bagay na kailanman ay hindi mababayaran ng salapi. Pinakadakilang alay ang pakikibaka at paghihirap. Hindi madali, ngunit talagang sulit ito. Ang buhay natin ay isang bukas na aklat at ikaw lang ang makapagsasabi kung papaano magwawakas ang bawat kasaysayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan nang nagpamalas ng kakaibang galing sa larangang kanyang kinabibilangan, hinangaan, sinigawan, at inidolo ng sa kanya'y tumitingala. Ngunit nagwakas lang ang kasaysayan sa paraang mas ninais niya alang-alang sa tawag ng tungkulin ang pag-aalay ng sarili para sa ikaliligtas ng marami. Ang kwento ng tagumpay at sakripisyo ni Lieutenant Colonel Antonio Bautista, ang pinakamalaki